Gipagawas na sa labaw sa General Santos City Police Office ang nasa 85% gikan sa libuan nga kinatibuk-ang personahe sa GSCPO alang sa pagpakusog sa presensya sa kapulisan sa kadalanan.
Ah, yes ma'am, ato gyud gibahin og maayo kadtong ilang duties nga straight sila 8 hours, pahinga straight hours. So a total of 85% the total deployment. Ang the rest 15% is administrative ang ilang function.
Dugang ni Police Colonel Nicomedes Olaybar Jr., direktor sa GSCPO, nga ang mga pulis nga nagpahigayon og field duty ang angayang maghimo usab og foot og motorcycle patrol.
Then ang ato pong night patrol, ang atong deployment sa gabi. Labi na kay most of the time naa tay mga nightly activities sa atong General Santos City. So kinahanglan gyud i-deploy sa places of convergence sa mataong lugar o saan daghan kay tag mga activities.
Pakusgon usab sa GSCPO ang pagpahigayon og Oplan Galugad ug Oplan Sita tumong makunhuran ang krimen. Tumong niini, butyag ni Olaybar, ang dili lang pakusgan ang pagbantay sa seguridad, kini usab ang paagi sa PNP aron paspas nga makaresponde sa unsa mang panghitabo. Nagpahimangno usab si Olaybar Jr. nga sundon sa mga kapulisan sa dalan ang highest standard of professionalism o community engagement atul sa ilang duty. InTheHeartOfChangingLives. Kini sa Brigada Richel Gubalani, Brigada News.